Yan, good morning mga katribs. Dito na naman tayo, ratsada naman tayo kahit maulan. Kasama natin yan, oh, Kali Vlog.
Tokmal!
<laughs> At syempre Pusong Mindorenya, andyan Jet Adventure na nagbibigay sa akin ng saging. Napakaganda ng umaga. Meron tayong baon, nilagang saging.
Yay!
Kadibdib nandyan pa rin, solid. At si Kalambing T V, yan si Pastor. Sa likod, sino isa pa? Si Kuya Bin T V. Ayan, imagine niyo guys ha, Bagyo pero ang dala namin is scramble. Ganun kami kalupit. Di ba? <laughs> So yan, sa magpapalang umaga at bago tayo umalis, mag-pray muna tayo. Ayan, Pastor.
Para may nakalimutan ka.
Ayun, si Will Pogi umimik. Eh, nagtatanong ako kung sino eh. Eh, siyempre Will Pogi, solid yan Will Pogi, magtatampo na naman yan.
Yan, hindi na, hindi na mauulit yun.
Ah, sige na, ikaw na mag-pray. Dol, ikaw na mag-pray, Dol.
Sila.
Game.
Tama ka?
Si Kelister kasama din nga pala natin. Solid yan.
Kita manalangin. Lord, aming Diyos ang makapangyarihan sa ating po muli nagpapasalamat, Panginoon, sa pagpapala pinagkaloob sa bawat isa sa amin, Panginoon, sa mga nakalipas na araw, oras, uh, segundo, Panginoon, ng aming uh, uh, ginagawa, Panginoon. Binigay mo muli kami ng kalakasan, binigyan mo kami muli, Panginoon, ng uh, uh, katagumpayan sa mga bagay na ginagawa namin, Panginoon. Muli, Panginoon, kami humihingi sa inyo ng uh, uh, gabay, Panginoon, sa aming muling gagawin, Panginoon. Alam po namin na itong ginagawa namin ito ay uh, uh, plano mo sa buhay at sa bawat isa sa amin, Panginoon. Kaya Lord, umaasa po kami na nandun muli ang katagumpayan sa pag-iingat mo sa amin hanggang sa makarating kami sa lugar na aming pupuntahan, Panginoon. Maging ang aming uh, sasakyan, Panginoon, at sa maghahawak nito, Panginoon. Lord, muli, sa lahat ng papuri pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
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 Right, let's go.
S G!
Let's go!
So ayun na nga guys, binabaybay na natin ang papuntang uh, Lisap, Barangay Lisap, pero sa taas pa po ng Lisap yung pupunta namin. Isa sa medyo malayo-layo din na tatahakin natin landas. So ngayon maulan pero go pa rin tayo. Guys, dahil maulan ngayon, so kailangan natin gumawa ng paraan para may protection tayo sa ulan. Bumili tayo ng plastic para pang cover mamaya, just in case talagang magkalakasan. At least meron na tayo nakaprepare na may ano, may susuot. Ano to, pang palit natin sa kapote. Yan o. Nice na yan.
Tara tol, salita ka na tol.
Guys, pupunta tayo ngayon ng Bahayaw, Sitio Bahayaw. Dito na tayo sa entrada ng Lisap, sa barang uh, Sitio Ilin. You know, yan yung uh, school oh, ng Sitio Ilin. Pero lampas na po tayo dito. Doon po tayo sa may ano na yon, yung umusok-usok na yon. Yan o. Medyo maulan ng panahon pero tuloy lang tayo. Kasama natin. Yay! Kuya Michael, solid yan.
Yun oh. Kanya-kanyang bit-bit na lang tayo. Ay, yung bangko, sir. Sila nang bala. Kaya nga pala si sir yung in charge dito sa anong anong ito, sir?
Bahayaw Mangyan Elementary School.
Bahayaw Mangyan. Oh, first time natin makakarating dito.
Welcome. Kasi. Oh, pagkati.
Yan. Ano yan?
Dol, nagutom ako, Dol. Layo ng pila natin.
Ang usapan, bit-bitin lang, hindi kainin.
Eh, sinamantala ko wala. Ako may dala na to eh.
Ha?
Ah,
Ang usapan, bit-bit lang ha.
ah, ah, ah.
Ha? Ano yon? <laughs> Ito. So yun guys. Ah, naglalakad kami ngayon papunta doon sa bukid. Hindi ko alam kung mga ilang oras lakad. Malaki kasi sa tubig, hindi makatawid yung sasakyan eh. Oh. Pero goods naman ang daan. Ayos naman. So yun na guys. Dito na tayo sa pangalawang ilog. At medyo malakas talaga yung ah, ano, yung current ng tubig. Ayan oh. Paano yung patawid natin? May daanan doon. Ayun, doon babaybayin. Ayan oh.
Si ate, oh, putang na! Ate, oh, ano ko yan?
Ate! Ingat ka! Grabe oh. Lakas sa loob ni ate tumawid oh.
Nakakatakot. Oh, lakas siya. Bukod sa sa
Dapat pala dito may panibagong tulay ulit ano?
Kaya ko lang kayo sa Montero, ha? Hindi naman ako.
<laughs>
Ay, ako na lang, Dol.
Ano?
Di! Balik ako doon, Dol.
Laban? Laban o bawi?
Bantayan ko na yung sasakyan doon.
Bantay mo lang sakyan.
Dol, laban, labasin ko kasi yung mahina yung hangin ng gulong doon.
<laughs> Ha?
Tingnan ko muna.
Sige.
Oo.
Ingat dol, ingat. Ikaw.
Balik na rin ako.
Ha?
Balik na rin tayo.
<laughs> Ikaw dol.
Ha?
Di-
Nag-aabang na ako, Dol, kung saan ako tutugpain, Dol. Baka mga doon.
<laughs> Sinisipat mo na kung may makakapitan ka dyan ano, pag inanod ka.
Kailangan may baging na. Oo. Oo. Kaya dito ako tumitingin. Baka may mga baging dito eh.
<laughs> Ayan, let's go, let's go, let's go. Tara, tara, tara. Ito tayo.
Dol! Dito shortcut.
Kaya naman yan.
Tumatawid si Idol Caves, oh. Dol, kapit lang, Dol. Tinatali ni Kuya, oh, para tumibay-tibay yung hahawakan natin. Ano, game? Laban? Laban tayo. Dito na tayo, eh.
Babantayan ko muna yung sasakyan doon ba?
<laughs>